Kailangan natin tumakas dito, Ginoong Ibarra. May naisip akong paraan para makatakas ka. Ano? Tara! Lapit na sila! Balik na din natin yung kasuotan. Hindi ba't delikado ang iya? Hindi ah. Tara, wala tayong ibang paraan. Ito lang natin tanging paraan para makatakas. Ginoong Ibarra! Bago ka rin sa ilalim!
Crisostomo!
Elias! Uy! Elias!
Ng Disyembre noon at naglalakbay ang bapor sa Ilog Pasig galing Maynila patungo sa Laguna.
Bakit gumagawi sa dakong iyon ang pangalan Cabanel?
Babaw sa bahaging iyon, Ginang.
Abay, bilis-bilisan naman ninyo. Kaunting tulin pa ng makina.
Magaan ang takbo na yan dahil tayo ay dadaan doon sa palayan.
Marahil naman, walang mabubuting mga lawa dito sa Pilipinas.
Ang mga simpleng problema ay nangangailangan lamang ng simpleng gawa. Dapat lang na humukay ng isang malalim na kanal na magsisimula sa bunganga ng Ilog Pasig hanggang sa labasan na maglalagos sa Maynila. Ang mga mahuhukay na lupa ay itatabon sa dating. At kung magagawa natin to, mas mapapaikli natin ang ating paglalakbay.
Ngunit saan kukuha ng ipambabayad sa mga manggagawa?
Walang manggugol sapagkat sapilitan nating pagtatrabahuin ang mamamayan, mapabata man o matanda.
Walang magandang maibubunga yan kundi kaguluhan.
Kaguluhan? Bakit? Nag-alsa na ba ang mga taga-Ehipto? At nag-alsa rin ba ang mga aliping Hudyo laban kay Taito?
Ngunit hindi taga-Ehipto, ni Hudyo ang iyong kausap.
Ang panahong tinutukoy mo ay matagal nang nakalipas. Ang bansang ito ay hindi na muling mag-aaklas.
Patawan man natin sila ng higit na mas mataas na buwis o dagsain ng mga gawain.
Mga Indiong Ingles.
Saan niyo nagtago? Hindi niyo tuloy nakita ang magagandang tanawin.
Wala nang mas maganda ang sayaw mga
Hindi niyo tuloy nakita ang magagandang tanawin.
May alamat ukol kay Doña Veronica.
Kapitan, ako na lang ho magkukwento sa iyo. Meron ho kasing magkasintahan noong Espanya. Ngunit naging arsobispo ang lalaki. Kung kaya't nagbalat kayo ang babae para magkita sila. Itinira siya dyan sa yungib na yan.
Sa inyong palagay, Padre Salvi, hindi bang mas mainam ilagay isang babae sa isang biyaterya katulad ng nasa San Fernando?
Hindi ako makakahatol sa ginagawa ng isang arsobispo.
Narito na pala tayo sa makasaysayang lawa. Kapitan, saan ho ba ninyo napatay ang sino nga iyon? Guevara o Ibarra?
Ibarra. Sa gawing iyon, ngayon ang 13 taon buhat ng pangyayaring iyan.
Sa makatuwid, ang bangkay niya'y
Kasama niya rin ang kanyang ama na isang pilibustero.
Iyan ang matatawag na pinakamurang libingan, di ba, Padre Camorra?
May dumating na po bang sulat galing kay Basilio?
Ah!
Ama, ano kaya pakiramdam na makapag-aral sa Maynila katulad ni Basilio, no?
Huwag kang mag-alala. Sa isang taon ay makakapag-aral ka na rin sa Maynila. At makakabihis ka pa tulad ng mga babae roon.
Talaga po! Salamat, Ama! Sige po, babasahin ko na ang liham ni Basilio.
Okay na?
Selo! Mabuti't nariyan ka. Ang anak mo si Tales, nariyan ba?
Tales! Halika nga dito.
Ano yun?
Narito ako upang singilin ka ng buwis.
Buwis? Di kakabayad ko lang nakaraang buwan ah.
Eh, nung isang buwan pa yun eh. Kailangan mo ulit magbayad ng buwis para sa buwang ito. Ang buwis mo ay 200 piso.
200 piso? Abis sobra naman ho ata kayo, padre. Saan naman po kami makakakuha ng ganyan kalaking pera?
Oh, ano na naman ang problema, anak?
Mga praile, ama. Tinaasan na naman nila ang renta ng lupa na pinagsasakaan ko.
Magtimpi ka, anak. Higit na mas malaki ang magagastos mo kung lalaban ka sa iniharap nilang kaso. Bayaran mo na lang ang hinihingi nilang renta.
Ngunit, ama, sila'y nang-aabuso na.
Naglalakad. Asan siya papunta?
Leche.
Paulita.
Hindi ko alam kung anong nararamdaman ko, Isagani. Pero hindi ko kaya makuha ang kaligayahan na inaasahan ko.
Paulita, lahat tayo ay may mga pagsubok. Hindi ka nag-iisa.
Ang Noche Buena ay hindi patungkol lamang sa kaligayahan, kundi sa mga sakripisyo at pagtitiis na ipinapakita natin.
Sa totoo lang, hindi ko talaga alam kung paano haharapin ang darating na hinaharap.
Ginising si Basilio ng repeke ng kampana para sa Misa de Gallo.
Balik na siya sa bayan nang tila nakabanaag ng liwanag sa loob ng kakahuyan at nakadinig ng lagitik ng mga sanga.
Ginoo, ano po bang maihandog ko sa inyo dito?
Ano ang iyong ginagawa sa kagubatang ito?
Kung inyo man pong magugunita ay 13 taon na po nating inilibing ang aking minamahal na ina sa pook ding ito. At ikakasaya ko lamang kung makakaganti din po ako sa inyo.
Sino ka? At ano nalalaman mo patungkol sa akin?
Isang taong napakadakila at isang taong alam ng lahat maliban sa akin na patay na.
Isang napakalaking lihim ang iyong nalalaman. Lihim na maaaring ikapahamak ng iyong buhay. Narito ako, 13 taon na ang nakalilipas, upang ipaghiganti ang aking kaibigan sa malapit na kaibigan na nag-alay ng kanyang buhay para sa akin. Narito rin ako para iligtas ang bayan ito mula sa mga mang-aapi, mga kabataang walang karanasan at mapangarapin. Hinahangad niyong magkaroon ng wikang Kastila. Ano ang inyong mapapala? Gusto niyo bang hindi kayo lalo magkaintindihan?
Nagkakamali ka, Ginoong Simon. Kung hindi kami mag-aaral ng wikang Kastila, hindi din tayo pakikinggan ng pamahalaan.
Makikita si Huli na nagdarasal. Pagkatapos ay kinuha niya ang locket ni Maria Clara.
Aking minamahal na Huli, kapag tayo'y ikakasal na, ang iyong ama ay hindi na kailangang magbanat ng buto upang buhayin kayong mag-anak.
Ikaw, pakisabi na lang po kay Ama na ako'y magkokolehiyo na.
Ginoong Tales, nalalaman niyo po ba mga pasikusi? Naisipan ko lamang po na maglalakbay pa ako upang makapera.
Oo naman. Ano po yung mga daan dito?
Sa tingin niyo, sapat na po ba ang baril nito upang maprotektahan po?
Malayo ba ang putok niyan?
Halina tignan ninyo ang mga sisigan. Baka kayo'y may magustuhan. Taglay ng alahas na ito, ang kamatayan at buhay, ang lunas at lason. Sa isang dakot lamang nito, kaya nitong paluhain ng mga mamamayan ng Pilipinas.
Kabatang Tales, di ba si Huli ay may isang locket? Ang locket na iyon ay kanino isangla?
Lakit?
Ang locket na yun ay marami ng pinagdaanan kagaya namin. Ang galing pa nga yun kay Maria Clara eh.
Kay Maria Clara?
Oho, ibinigay niya ho ito sa isang kitongin na ipinagaling ni Basilio. Sa pasasalamat ay binigyan niya si Basilio ng locket na iniregalo niya kay Huli. Tandaan ng kanyang pag-ibig dito.
Maaari ba kitang bigyan ng 500 piso para bilhin niya ulit?
Hindi! Huwag mo dapat yan isangla, Tales. Importante yan sa anak mo.
Pupuntahan ko muna ang aking anak upang mapagbigay alam ito.
Siya, dito lang muna ako manunuluyan sa iyong tirahan upang mahintay ko ang iyong sagot.
Narito na ako.
Ah, senyor!
Ang mga pulbura.
Sa mga sako, hinihintay ko na lamang ang mga kartutsa.
At ang mga bomba.
Nakahanda na ang lahat.
Magaling maestro. Ngayon ay magpatuloy na kayo sa iyong paglalakad. May makikita kayo sa taong namamangka. Sabihan niyo siya ng kabesa at sasagot siya ng tales. Hindi dapat tayo mag-aksaya ng oras.
Por qué? May bago po bang mangyayari?
Si, mangyayari sa linggo. Pagkaputok ng kanyon ay magsisimula ang himagsikan.
Pero, no estamos listos. Akala ko hihintayin hanggang Querencia.
Di na kailangan. Kapag ipinagpaliban pa natin ay marahil na patay na si Maria Clara.
Bueno, kayo masusunod, Senyor Simon.
Nagtataka ka ba kung bakit malalim mag-Espanyol ang lalaking yun? Siya ay dating isang guro na pinalis ng pamahalaan. Siya ay kaibigan ng sawimpalad na si Ibarra.
Ginoong Simon, ako'y magpapaalam muna.
Sandali na lamang at magkikita na tayo. Himagsikan ang naglayo sa atin at himagsikan din ang magbabalik sa atin.
Mag-aalas 8 na ng gabi ay halos wala nang mabiling tiket sa teatro.
Si Padre Irene yun ah.
Oo, marahil ay nakausap na siya ni Macaraig ngayon tungkol sa panukala sa ating wikang Kastila.
Sana nga, mukhang magtatagumpay na naman tayo, hindi ba?
Oo. Oh, Isagani, ano't pagkalungkot mo diyan?
Wala.
Hindi ko na kailangan tumingin sa malayo, eh, may mas maganda pa sa kanila na mas malapit sa akin.
Kamusta ang ating may sakit?
Kalat na po ang lason sa kanyang katawan. Maaaring kinabukasan ay siya'y mamatay na.
Katulad ng Pilipinas.
May mga gabing akala niya ay bulag na siya. Pero ngunit nang dinalhan ko siya ng ilawan ay akala niyang ako yung tagapagligtas at napagkamalang si Padre Irene.
Walang pinagkaiba sa pamahalaan. Makinig ka, Basilio. Sa loob ng isang oras, ang himagsikan ay magsisimula na. Dadanak ang dugo at patayan. Ang mga hindi sasama sa atin ay ituturing natin kalaban at papatayin. Nandito ako upang iligtas ka dahil sa nag-uugnay sa atin noong nakaraan. Nandito ako upang bigyan ka ng pagpipilian, kamatayan o ang kinabukasan.
Kamatayan o kinabukasan?
Sa panig ng bayan o sa Manila, pinaikot ko ang pamahalaan gamit ang kapangyarihan ng salapi na siya rin naging bitag sa kanilang pagkagahaman. Ngayon, sila'y nahulog na. Sisiguraduhin ko hindi na sila makakabangon pa muli. Kaya't mamili ka.
At ano ang gagawin ko?
Pamunuan mo ang isang pulutong. Gibain ninyo ang pintuan ng Santa Clara at iligtas mo ang tanging dahilan ng aking buhay.
Si Maria Clara!
Oo, ang aking Maria Clara. Magsikan na siya naghiwalay sa amin. Kaya magsikan din na siya magtatagpo sa amin.
Ngunit, kayo ay huli na. Huling-huli na. Namatay si Maria Clara nung mag-iika-6 ng hapon lamang. Ngayon ay maaaring ng mag-iika-6 ng hapon lamang. Ngayon ay maaaring Ginoong Simon.
Kasinungalingan! Buhay! Buhay si Maria Clara! Iligtas ko siya mamayang gabi!
Nagkaroon siya ng karamdaman. Kaninang hapon lamang ay tinugtog na ang kanyang agunyas.
Patay na! Patay na! Hindi man lang yan ang lamang buhay pa ako. Patay na! Patay na! Patay na! Patay ang durusa! Paumanhin sa aking nagawa, ngunit ako'y alis na.
Kinabukasan, namasyal si Isagani sa Paseo de Maria Cristina para sa pagkikita nila ni Paulita.
Ipinapangako kong maghihiganti ako sa Pelaez na iyon. Humanda siya.
Isagani, anong balita kay Tiburcio?
Wala pong nakapagbabalita.
Pakisabi sa kanya, saan man siya naroon, buhay o patay, ay ibig kong malaman, sapagkat kailangan niyang maghintay ng 10 taon bago muling mag-asawa ang isang babae.
Hindi yata at may balak pa muling mag-asawa si Doña Victorina. Sino naman kaya ang sawing palad?
Ano naman ang masasabi mo kay Juanito Pelaez?
Ha! Si Juanito Pelaez, ang isang mabuting ginoo, Doña.
Bonita.
Labis pa din ako nababagabag sa paraan ng iyong pagtingin sa mga babaeng Francis. Halos hindi mo na maialis ang iyong mga mata sa kanila.
Ano? Hindi ah. Ikaw nga, may mga iba kang kasama sa pagtatanghal ng gabing iyon.
Paumanhin. Ginawa ko lamang iyon para kay Doña Victorina. <laughs> Small leche.
Ako'y napatigil sa kabundukan. Naranasan ko ang kalayaan ng walang nananakot. Isang lugar ng kaluwalhatian at kaginhawaan.
Nararapat na yata akong magselos.
Pinakamamahal ko ito higit pa sa kahit saan. Hanggang sa nakilala kita. Saka ako nakita sa iyong mga mata ang lalim ng karagatan at ang liwanag ng tala. Huwag kang mag-alala. Maidadala rin kita doon kapag ang buong bansa ay naglalatag na ng daang bakal.
Pangarap, pangarap. Sabi ni Tia Torina ay magiging busabos daw ang bayang ito.
Iya'y kahangalan. Oo, marami kaming kalaban. Ngunit, kung lahat ay magkakaisa sa layuning mapayapa, sigurado magtatagumpay tayo.
At kung wala kang mapapala?
Papangarapin ko na lamang ang isa mo pang titig at mamatay ng taas noo sapagkat nawala na ako sa pagtatanggol ng aking bayan.
Iha! Umuwi na tayo at baka ika'y sipilin pa!
Pinapaalala ko sa'yo, Padre Irene, hindi pa nakapangumpisal si Kapitan Tiago bago siya namatay.
Ang ganitong paghihigpit ay para lamang sa mga walang bayan. Malaki ang tulong sa atin ni Kapitan Tiago.
Maaari akong magbigay ng damit na luma at tagpi-tagpi upang mailigtas niyo ito sa impyerno.
Huwag, damit frak na lamang. Ibebenta ko na lamang ito sa kanya ng 32 piso.
Hindi. Lumang damit na lamang ang susuotan ng namatay. Hindi tumitingin ang Diyos sa kasuotan na humaharap sa Kanya.
Alam mo na ba ang nangyari kay Basilio?
Po, ano po nangyari?
Kasama siya sa mga dinakip na estudyante at ngayon mag-isa na lamang siya sa bilangguan.
Ngunit, ano po ang dahilan?
Ito'y marahil dahil sa pagtulong niya sa inyong mag-ama.
Ah, ano? Nagbibiro ka lamang po, hindi ba? Huli, hindi pwede to. Hindi pwede to. Kailangan ko siyang mailigtas!
O siya, maiiwan muna kita rito upang magpasya. Ngunit, ang pinakamainam na solusyon ay si Padre Camorra. Paborito ka nun, siguradong matutulungan ka niya. Halika, siguradong hinihintay ka na ng praile.
Huli!
Siya, umuwi na tayo kung ayaw mo. Tutal gusto mo namang mamatay si Basilio.
Huli, halika rito.
Huli, wag!
Huli! Anong ginawa mo?
Nakasulat dito, Mane Tekel Pares, Crisostomo Ibarra.
Isang biro lang iyan.
Hindi magandang biro, isang pagbabanta mula sa isang taong matagal nang namayapa.
Si Ibarra, siya nagsulat ito. Sulat kamay niya to.
Ituloy ang kasiyahan, walang dapat ipangamba. Walang kwenta ang ganyang biro. Padre Irene, pakitaas na lamang ang mitsa. Isang saglit lamang. Magnanakaw! Habulin ang magnanakaw!
Tapos na. Tapos na ang aking misyon. Diyos ko! Napatalikod lang ako ng sandali. Wala na agad laman ng botelya.
Wala ng lunas. Bago mag alas 8, ay dadakipin na nila ako. Buhay man o patay, hindi ko papabayaang dakipin nila ako ng buhay.
Panginoon ko, bakit kailangan mangyari ito?
Kayong matakot. Ang nagawa ko ay nagawa na. Lumalalim na ang gabi. May gusto akong sabihin sa inyo ang aking lihim.
Malapit na ang pamamaalam. <clears throat> Padre, tulungan mo ako. Ayoko mamatay na may dalang kasamaan. <clears throat> Ako ay bumalik dito sa Pilipinas.
Upang maghiganti. Ngunit hindi ko naisip ang mga buhay ng mga inosenteng nadadamay.
Patawarin ka ng Diyos, anak. Tandaan mo, ang bathala ay alam ang mga kahinaan natin na nagdadala sa atin paibaba. Subalit ang Panginoon natin ay Panginoon na nagtutunghay sa mga krus na ating dinadala araw-araw. Sa material na sandaigdigan ating ginagalawan. Alam niyang hindi mo ginusto ang lahat. Nasilaw ka lang ng galit at paghihiganti. Kagustuhan niya lahat na nangyari. Hindi nagtagumpay ang iyong plano dahil sa kanya. Sapagkat baka ito ay hindi tama. Igalang na lang natin ang kagustuhan niya.
Sa palagay niyo po ba, ang Diyos ang nagkaloob ng lahat ng ito?
Walang makakasabi ng tunay na iniisip ng Diyos. Ngunit kailanman ay hindi pa siya naghangad ng masama para sa atin.
Kung gayon ay, ba't hindi niya ako tinulungan?
Sapagkat mali ang iyong pamamaraan. Pag-ibig lamang ang tunay na nakakagawa ng kadakilaan.
Tinatanggap ko ang iyong paliwanag, Padre. Ngunit, bakit kailangan niya magbulag-bulagan sa mga hinaing ng mga inaapi at sinasaktan? <coughs> Bakit kailangan niyang <coughs> magbulag-bulagan sa mga alipin na nakakulong <coughs> at pinapurasahan sa loob ng kulungan? <coughs> Bakit, Padre? Bakit?
Kailangan makaranas ng paghihirap ang mga karapat-dapat na magpala kay Bathala, Senyor Simon. Kailangan din namin magkiskis ng bato upang mag-init ito at magningas.
Kung gayon, Padre, ano ang nararapat kong gawin?
Magtiis at gumawa.
Kung ganyan, <coughs> kalaki ang hinihingi ng Diyos sa tao <coughs> na hindi nakakaasa sa kasalukuyan <coughs> at nag-aalilangan sa hinaharap. <coughs> Magtiis at gumawa. Anong klaseng Diyos iyan?
Isang Diyos na makatarungan, Ginoong Simon. Isang Diyos na nagpaparusa sa atin kapag wala tayong pananalig sa ating mga masasamang gitlit at sa di gaanong pananalig sa kabutihan.
Padre, naway patawarin ako ng Diyos. Ako'y nararamdaman kong payapa na ang aking kalooban.